Ayan po, ito po yung ating mga inimbak na ano, na balat po ba ng baka. Ito po ang ating iluluto. Oho. Ito po ay hindi ko lang ma-estimate kung ilang araw na siya dito. Palagay ko magwa one month na siya. Basta ho siya ay nauusukan. Oh. Yan, pakita ko po sa inyo. Iri ho yung ating lutuan. Tapos ay papunta dito ang usok yan. Oh. Yan, papunta dito yung usok. Ah, durong tigas na po. Oh. Kasi tigas na ng... Kung alam niyo po yung sapatos na W Brown. Aho, isearch niyo po pag hindi niyo alam yung sapatos na W Brown, talaga yun ay pinag-aapuhan. Yan, ganun na ho katigas. Oh. Hindi po siya masisira. Basta ganito na katigas, para siyang kupra na. Kasing tigas na ng kupra. Iri na ho, yung naging ano natin. Yung ating balat ng baka. Ganyan po katigas, oh. Yan. Ito po naman ay napakadali lang i-ano. I ibababad po natin ng saglit laang, oh. Siguro mga two minutes in two hours. <laughs> Madali daw, ano po. Ay talaga kung pag-bisita niyo manggagaling ng Batangas at papunta ng Quezon ay talagang ibabad na agad ninyo bago pala naalis yung inyong bisita. Oh. Yan ho ay ating, yan ang tigas po ay, oh. Kukuhain natin, oh. Ibababad natin, oh. Mas matagal ang babad, mas madali, oh. Yan, oh, tigas. Ay talaga pong, kung ano nyo yung W Brown, tingnan nyo ang texture. Sa amoy po, wala siyang amoy, oh. Para nga yung wallet, wallet na para ay, oh. Aba, oh. Yan, oh, tampo kung gano'ng katigas. Mm. Kahit nga ho, oh. Aw, ay. Parang kupra, oh. Ah, matigas pa. Yan, basta ho, ipakita ho ko sa inyo kung paano lutuin. Atin po itong ipapaksiw. Oh. Ganito po talaga nung una pag-stock. Pero kung ho kayo naman nagmamadali, para mas mabilis malabog, ah, mas mabilis lumambot, ay di persa sa apoy. Ay, pero sa mahal po naman ng gatong ngayon, ay inyo ibabad na, oh. Yan, tiyan po, hindi siya, oh. Sobrang tigas. Ibig sabihin po, mas matigas, mas maganda ang preservative, oh, yung pagka-preserve. Yung pagka-stock. Mm. Yan, para po sa magtatanong, ano.
Mamaya na ho natin hihiwain pagka ano na. Ay, palagi ko ariyan tigas. Oh. Kunti laang po at gawa ng palasa-lasa nga lang ito ay. Ito po'y aalsa pa. Mm. Palagay ko ho ay tatagal kahit isang taon ay. Oh. Basta nasa nauusukan. Eh sa bagay, bakit ba't papatagalin pa natin na isang taon? Eh di ulamin agad natin, ano po. Kumbaga po, kumbaga nang para tayo nagka-idea po ba? Oh. Katigas. Eh talagang parang kasintigas nga ng wallet. Mm. Aba, ito po. Oh. Mm. Wala po siyang kaamoy-amoy. Oh. Yan. Ibabadlaan po natin yan. Ngayon po, kukuha tayo ng katawan ng pikiw, oh, saging damo. Ay ako ho ay sa totoo po, sa lahat po ng ating manonood, ano. Ako po ay natutuwa sa part na iyan. Gawa ng nung nakaraan, nag-vlog po ba ako dito? Ay dito nakaharap yung camera. May nag-comment doon. Ang sabi ka, best friend, ba't yung saging may di mo tinitiba? Ay di nabasa ko po yun. Ano, sabi ko, saan kaya ang part na saging daw na hinog na, na hindi ko tiniba? Ako mag-air po, i-share ko lang, ano. Kumbagay natutuwa nga po ako sa ganong part ay. Ay ito pala yun. Yan oh, ito hinog na hinog na nga po ay. Ito pa oh, yan oh. Ay di hindi ko po <laughs> tinitiba at yan nga ay ganito po ba ang bungat? Subukan natin tibain ito. I-share ko po sa inyo. Shout out po ano, kumbaga na ano ko rin po yung comment ay. Pop, pop, pop. Walang di mababasag pa camera. Ari po yan oh, akin tiniba ayan. Ito po ay saging damo. Yan oh. Oho, ere na rin sa gilid ng ating kubo. Yan oh. Salamat po sa inyong lahat. Oh, kumbaga maganda nga po ay. Oh. Yan po'y puro buto. Diyan po ang kukuhain natin katawan at siya natin papangulamin. Oh. Yan, puro puro buto. Oh, ayan. Ito ho. Salamat po sa inyo. Ano, di kung yan nga, kumbaga nangyaring ano, kumbaga nakita ko dun sa comment kung sabayan, ay di ibig sabihin naging ano po ba kayo, kumbaga concern, oh, yan. Napakaganda po. Oh. Kaya po ito kahit tibain natin, wala pong problema ito. Oh. Yeah. Titibain na natin.
Hmm. Pwede hong hindi natibain, shortcut. Iwan ko kung anong ano ito. Gawang tamad ba o minanang katamadan? Ganda rin kami nung dati eh. Mm-hmm. Mm-hmm. Yun, no? Yari na, oh. Pang-ulam na. Ba, <laughs> ang tawag ng aking kakilala nung, oh, yung ating kaibigan. Bagas. Bagas ng saging. Ano bang ulam ninyo? Iya, bagas ng saging. Di po ba ang bagas ay sa kahoy, ano? Yung tigas ng kahoy. Yan, ito ang tinatawag na bagas ng saging. Oh. Yan. Hmm. Akin ang pang-ulam po, aray. Talagang. Yan, tara po. Diretso na po tayo doon. Ito na po yung ating ibinabad. Oh. Medyo sumuko na rin po naman. Oh, yan, oh, lumambot na. Dalawang oras. Oh. Atin pong tatadta rin na. Oh, ating mailuto. Mm. Meron pa rin pong medyo matigas. Oh. Ayan po, ito na ho yung ating hiniwa. Oh. Talaga pong natalbog pag tinataga. Yan, oh, kanya-kanyang diskarte po ng hiwa. Pero kung maaari po, liitan nyo pa, mas maliit pa. Kasi ho, ito ay, alam nyo po ba yung sitcharon? Na, ano ba tawag sa ganun? Yun yung maliliit, pag po pinirito yung nalaki, ito po yung lalaki pa. Oh, basta tama sa pagkalabog. Yan natin hayaan na sa palayok. Hmm. At ating papakuluan po ng matagal. Hanggang sa lumambot po yung texture. Sasalang na po natin yan. Hmm.
Ayun, dumali na. Ready to plate na po ito. Oh. Mm. Talaga natigkal, dapat hahaluin. Yan, oh. Yan, oh. Yan. Ito na ho yung ating ika nga ay pandiinan. Uho. Mm. Lalagyan natin ng sili. Baka po kayo mahilig-hilig sa sili.